Ako siyang totoong puno ng ubas at ang Ama ko ang magsasaka. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter fifteen, verses one to eight. Ako siyang totoong puno ng ubas at ang Ama ko ang magsasaka. Pinuputol niya ang bawat sangang di namumunga sa akin. Pina, pinupungusan naman niya at nililinisan ang bawat namumunga upang higit pang mamunga. Ngayon, malinis na kayo dahil sa salitang binigkas ko sa inyo. Mamalagi kayo sa akin at ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sanga sa ganang sarili, malibang mamalagi ito sa puno ng ubas. Gayon din naman kayo, malibang mamalagi kayo sa akin. Ako siyang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang mamalagi sa akin at ako sa kanya, siya ang namumunga ng sagana, pagkat hiwalay sa akin, hindi tayo makagagawa ng anuman. Kung hindi mamamalagi sa akin ang sinuman, ihahagis siya sa labas ng sangang natuyo na tinitipon at ginagatong sa apoy at nagliliyab. Kung mamalagi kayo sa akin at mamalagi sa inyo ang mga pananalita ko, hingin ninyo ang anumang loobin ninyo at magkakagayon sa inyo. Sa ganitong pararangalan ang aking Ama kapag namunga kayo ng sagana at naging mga alagad ko. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Napakaganda ng ebanghelyong ito. Ito ay tungkol sa pamumunga ng tungkol sa ubas. Kung titingnan natin ang puno ng ubas, nais natin ay magkaroon ito ng, ng marami at magkaroon ng maraming sanga. Kaya napakahalaga ng gawain ito. Isa na isang araw pumunta ako sa Quezon City Circle at may nakita ako doon, naghahanap kasi ako ng oregano. At merong mga nagtatanim doon ng, sabi nila, mga sila nang nag-aalaga ng halaman sa paso. Pero itinuro nila sa akin kung papaano ang pagpaparami nito. Sabi nilang ganon, ah, kuya, kung gusto mong dumami ang dahon ng oregano, iputulan mo ang pinakang uh, dulo nito at makikita na mo at lalago ang iyong halaman. So, pinagninilayan ko ang sinabi sa akin iyon na nung primero parang hindi ako makapaniwala kasi maliit pa ay puputulan ko na. Pero gayon din ang nangyari nung nang pinutulan ko sa pinakang dulo. Nakikita ko na mayroong umuusli, mayroong uh, nagkakaroon ng panibagong uh, suloy ang oregano. So kung ihahabing ko ito sa buhay pananampalataya, ang pagputol ng puno ay masakit, pero ito ay nanganganak ng panibagong buhay, na panibagong pag-asa, nagbibigay ng panibagong kaginhawahan. Kaya ito ay isang reminder, muling reminder, na ang pamamalagi natin sa puno ay isang Misyon, isang pagpapaalaala na hindi tayo lalago, hindi tayo magkakaroon ng bunga kung tayo ay malayo sa puno. So, ito ay isang bulong muli sa atin at hilingin natin sa ang biyaya na manatiling konektado tayo sa Panginoon sa pananatili, sa pamamagitan ng pananatili natin sa Kanyang pagmamahal, upang manatili ang ating koneksyon sa isa't isa. Magkaroon man ng pagkakaiba at pagtatalo-talo, mahalaga pa rin na tayo ay konektado sa ating Panginoong Hesus. So ito po muna ang aking ibabahagi at ito ay isang reminder muli sa atin. Si Kuya Nanding po, and God bless.